Ayan. Nalugtukan kita.
Sarap.
Nini.
Hello guys! Ngayong araw ay manguha pala tayo ng buko. Ay sus, kala mo naman may sariling tanim si LeeRose. Actually, ang video na tayo nung Sabado de Gloria pa. Super late upload, sorry na. So naisipan kong yayain si Nika sa hacienda nila. Eh syempre, kapal mukha tayo para makalibre. Papunta pala kami sa Manila Camalig Albay, galing sa Sentro Daraga. Ang daan namin ay pa B I A. Sa gilid nito ang daan papunta sa kanila. Ang daming mga magagandang tanawin ang madadaanan mo dito. Kitang-kita pa ang view ni Mayon. So habang nasa daan nga kami ay nakita ko ng baka, agad kaming bumaba at nagpa-picture. Naalala ko kasi nung kabataan ko noon, may mga alaga kasi kaming baka nila papa at mga kapatid ko. Nakakamiss lang. So ito na nga si Nika gamit ang sanggot na may mahabang hawakan ay inisa-isa na nga manguha ng buko. At nang makakuha na nga ay inabot na ng kanyang bunsong kapatid sa akin dahil nagpresenta ako na ako na magbukas gamit nga itong sundang. See, tingnan nga natin kung marunong pa ba ako. Siyempre marunong pa naman. Achievement yarn. Tinikman ko nga agad para malaman ko kung buko ba talaga. I mean, kung matamis ba o hindi. Habang nagbubukas nga ako ng buko, ito palang dalawang bata ay masaya nakipaglaro sa kambing. At gusto pa nga iuwi ni Keisha ang kambing, kaso nga aside sa wala kaming paglalagyan nito, eh wala nga din kaming perang pambili. So sana mag- mag-trending itong video na to at makabili nga. Alam niyo ba itong buko mga mamshis, paborito ko itong prutas. Wala lang, share ko lang. Yung bata pala kanina ay ang pamangkin ni Nika, nakakatuwa dahil ang cute-cute at ang daldal pa. So ayan, nilagay ko na nga sa dadala kong lagayan ng tubig at laman ng buko. Siyempre para hindi masyadong nakakahiya, nagdala ako itong lagayan, kutsara, pati baso at asukal. Ayan, may Oreo pa nga. Ready yarn? Nang mapuno na nga itong lagayan, inilagyan ko nga ng asukal at i-mix na lang doon pagdating sa bahay nila Nika at doon na lang kami kakain. So ito na nga, merienda time. Bago yan, chika-chika time muna. Ayan, may pamaruya pa yung parent ni Nika. Maya-maya ay bigla na nga palang humingi ng dede si Keisha kaya pinadede muna namin. Opo, dala-dala talaga namin itong red bed niya kahit saan kami pumunta. Hindi pwedeng hindi kasi comfort pillow niya ito. Pagkatapos nga magdede ni Keisha ay gusto naman niya magduyan kaya ayan, nilalayan ko na naman. Feeling prinsesa yarn. At ayan, nakakita naman si Keisha ng manok. Gustong-gusto kasi niya itong laruin. Ayan, pinakain niya at balak pa ngang iuwi. Nang mabusog na, ay naisipan ko mag- mag-ikot-ikot para matunawan at magpahangin. Nang makita ko itong puno ng mangga, bigla ko nalang naisipang umakyat kasi nung bata pa ako, mga elementary at high school days, sa taas ng puno ng mangga kami kumakain sa tuwing tanghalian. Ewan ko ba, sa amin kasi noon nauso yun kaya nakakamiss lang. Pagkatapos nga nito ay hindi pa ako nakontento, nagtanong ako kung may malapit na burol. Kaya nga go na go pa rin ako kahit nakatsinelas. Hayaan nyo, next time ready na ako. So paakyat na nga kami dito habang hawak-hawak ko si Keisha ay kinuwento ko sa kanya na isa ito sa mga hindi ko mga makakalimutang karanasan. Maingat ako dahil medyo madulas itong tsinelas ko. First time ito maranasan ni Keisha dahil kadalasan sa bahay at sa mall lang namin siya nagagala. So dito na nga kami sa taas, ang ganda ng view dito aside sa iba't ibang mga puno at nakikita mo rin dito ang Bicol International Airport. Nadaanan natin to kanina at syempre, tanaw rin natin ang Majestic Mayon na halos kalevel lang namin. Ang sarap ng hangin dito at rinig-rinig pa ang mga huni ng ibon. Parang best place ito for picnic. Hayaan mo next time gawin natin yan. Nagstay lang kami ng forty-five minutes dito dahil medyo malamig na talaga ang hangin at bigla na lang inantok si Keisha. Nagpicture-picture at chika-chika lang kami at bumaba na agad baka makatulog pa si Keisha. Mahirap na at ang bigat-bigat pa naman itong unika-iha namin.
So hanggang dito na lang, salamat sa panonood. Please comment below your suggestions and recommendations. Bye!